<clears throat> Mga yots, ang ilang mais diri yots, mga tambok kayo yots, wala na abono. Oh, walang abono yan yots. Walang fertilizer. Tingnan mo naman. Oh, mais tapos sa baba palayan. Masarap yan. Sobrang sarap yan. Kani kahapon, eh, kagabi pinapakain kami. Yan. Talagang wala siyang fertilizer nilagay kaya maganda yan sa katawan ng tao, lalo na yung may cancer. Yes. Doon pa, doon pa, doon sa kabilang bundok na yan. May barangay yan. Hoy, ayaw kong biyahe. Oh, puro mais yan. Oh. Tsaka maganda sana dito pag ano, kalsada. Matino. Wala namang matino kalsada nito. Ito, tsaka hindi talaga pwede sa motor to eh. Bato-bato. Ayan. Iniwan na ako ng kasama ko. Al. Tagad al oy. Tagad al ba? Tay, gibiyaan man ko mga yots. Sikita sa kong kilid oy, kinahanglan ko tubig. Yati na. Di bang managway ka? Pagtarong di al. Basig itukob na ka sawa.
Wah!
Huwa. Ang ko kabaw ha. Kuratan ko gamay da.
Wala na oh. Tambal sa may gusin.
Mm. Kalsada yun ni siya oh. Kalsada ni sa illegal logging sa una.
Malo.
Ayan. <clears throat> Ito mga yots. Kalsada to dati ng mga illegal logging. Dito kasi puno uh, ano gubat to eh. Puno ng mga punong kahoy ganon. Napasukan ng mga illegal logging, ubos lahat ang mga kahoy. So meron nasiwit naman noon. Copyright ta ni boy. Oh.
No ka pa.
Ayan.
Basta mahal kita.
Baklay mi padulong sa
Di na lang ako sumusunod sa'yo.
basta padulong didto. Vlog vlog ta ginagmay ibutang na to sa kon Facebook.
Ay, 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 totoo, honey, my love.
Ganun. Yes. Patay. Copyright. Pistot. Naon naman di ay. Murog diri dagway. Bukiran ba pod na kay gamay dalan tri oh.
No ka pa. Basta't mahal kita.
Ah, Ginoo ko.
Lagi na lang.
Ang tulihaw.
Dating, dating illegal logging. Ito, kas, kasada to ng dating illegal logging. Ito yon. Pero ito, um, tagusan ng uh, Gudod. Galing Kabasalan, papuntang Gudod. Ganon, pwede ito. Sabi nila, pagawa na raw dito ang kalsada papuntang Gudod. Gudod to Bayog. So, ano ito? Gubat. Oh. Walang katatao, walang bahay nga eh. Walang bahay. Papunta itong Sholan. Yung nakikita nyo na nakahubad, isang modelo yan ng macho. Macho tuba. Ano, nangalayos ng iyong likod al.
Sige.
Gamay na lang, baga may tato sa diha.
Nga natapon no lapos do eh.
Ha?
Nga natapon lapos.
Ha? Tara na, dali taal kay.
Di pa inay ni nagbaklay.
Hadi ko, kuya gruta.
Wa may murik diha bayot do.
Mari pag wala, bala siya. Grabe. Ano bang pinagawa namin ito? Sabi sa mapa, malapit na daw ang Sholan. Anong, gina anong ginagawa mo, pre?
Naglulose.
Ano yan, pre? Patingin nga, pre.
Yawa ka.
Ish. So, may tubo. Oh, yan. Pero hindi pwede dito motor. Mahirapan. Pwede naman yung ma matataas na motor. Pwede yun.
Yung ano, bike.
Hmm. Bike baka mo. Kala ko langka. Hindi pala langka yan. Hindi ko alam anong pangalan ng kahoy na to. Pero may nakikita ako dito eh.
Kunda.
Ayan.
Oh, birahan pa dito.
Hmm. Ano siya? Parang siyang suso. Dumidikit. Hmm. Ah.
No, no, no.
Karaang tao.
Juan ano nga, wa na siya. Salaan na naman ligyan tambal.
Sus, sino ko. Tala, igora ka mamitbit.
<laughs>
So mga ibon guys.
Ibon.
Ibon Adarna.
Ibon na.
Yes. Ayan. Ingon mo sila nga kana ko ng buntura. Pag naog ana mauna. Naghanap kami ng treasure yachts. Kasi para madato di madato tayo. Ingon ang silingan, bawal daw madato ang ang silingan. Patay. Di na. Wala utot. Kabaho pan.
Ah, dara. Wala.
Kamaisa na diha. So nay payag oh. Pwede magtidot diha.
<laughs>
So na no. Naubagan na kong kauban. Makatakod.
Kuya dun eh.
Sige na gud. Sa una lang maminyo kag kuan.
Kay mabligag tambal ron ang halin ako ah.
Maestra. Maestra yung minyuan.
Do.
Sige, ikaw ko na ipamaligya, diskarte ka ba?
Tambal!
Uy.
Tabi, tabi. Tambal mo diya.
Dali ah.
Ah.
Dagag lamok kag amo sige ron ni tatay kay dagag buslot. Oo, katulog kay gabi kay lamok.
Wala. Ang lamok na sa sulod.
<laughs> Dagko ra ba kay katol kay mamaak?
<laughs> Gagong tanan.
Katol kay mamaak.
Sige, kog mata gud. Piste ni lamok ni.
Mo kay katulog kay gabi. Tingnan mo yung fertil fertilizer. Yung mais nila. Walang fertilizer yan.
Uy, ano yun? Ugma mo.
Oh, ano yan? Wala pa na yung bunga. Mataba. Sa baba naman, ano yan? Palay.
Wah, humay ugma eh.
Oo.
Isabol.
Pwede din na.
Pwede.
Yan, oh. Palay sa baba, mais sa taas. Tsaka, wala ano yan, fertilizer. Mataba talaga yung ano, um, lupa dito. Tsaka, manay tawag sa mga anagon. Mais. Gihangat ang mananambal guys. Anagon guys, pero pa na isulod.
Lasang. Na. Asa ka pa? Barangay. Walang kalsada. Parang it, parang ito na yatang napuntahan ko na barangay walang kalsada. Oo. Buyog. Kasama ko nagpapalakas.